And sisters, magandang hapon po sa inyong lahat. Napakaswerte po natin kung lahat positive ang pagtanggap sa atin. Puro positive. Kung gayon, talo natin ang Panginoon. Dahil hindi lang may positive na pagtanggap sa Kanya, mayroon ding negative na pagtanggap sa Kanya. At dito sinabi niya sa Ebanghelyo ang dalawang uri ng negative na pagtanggap sa Kanya. Unang uri na negative na pagtanggap sa Kanya ay yung pagtanggap na walang kibo, walang reaksyon. Ito ang tinatawag natin ngayong dedma. Ito ay tinutulad niya doon sa mga bata. They are like children who sit in the marketplace and call to one another, "We played the flute for you, but you did not dance. We sang a dirge, but you did not weep." Walang reaksyon. The flute was already played. Dapat sumayaw. Eh, hindi sumayaw. Walang reaksyon. We sang a dirge. Dapat they should weep. Eh wala. So yan ang unang negative na pagtanggap sa ating Panginoon na kanyang naranasan. Walang kibo sa kanya, dedma. Ang ikalawa na negative na pagtanggap sa kanya ay mayroong reaksyon, pero puro negatibo. And to dramatize this, binanggit niya muna ang negative na pagtanggap kay John the Baptist. Sinabi niya, "For John the Baptist came neither eating food nor drinking wine, and you said he is possessed by a demon." Positive na pagtanggap ba yan kay John the Baptist? Negative.
Pero mas sobra pa yan. Mas sobra pa dyan ang sinabi nila kay Lord, no? Dahil sabi ni Lord, referring to himself as the Son of Man, sabi niya, "The Son of Man came eating and drinking. And you said, 'Look, he is a glutton.'" Ano na ba yung glutton sa Tagalog? Kalimutan ko tuloy. Ha? And a drunkard, lasinggero, a friend of tax collectors and sinners. So dito, kahit Panginoon na ang ating si Jesus, hindi siya ligtas sa negative na pagtanggap. Ganyan din ang mga santo, santong mga martir na santo na ating ginugunita ngayon. Sino-sino ba sila? Si Saint Cornelius, Pope ito, Pope Papa from Rome, Italy. Siya ay namatay in year 253. Tagal-tagal na, no? At si Saint Cornelius, ito naman ay sa Carthage, North Africa. Ang lifespan niya ay 210 to 258. So, ang age lang niya ay 48 nung namatay siya. Sila ay magkaibigan, no? Ni yung dalawang ito, si Saint Cornelius and Cyprian. Hamakin mo, magkaibigan, kapwa naging santo. Kasi nagtulungan sila para mabuhay ng banal. So, si Cornelius ay nagkaroon din ng negative na pagtanggap sa kanyang posisyon, turo, tungkol doon sa, dahil yung kapanahunan nila ay panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano. Kapag Kristiyano ka, nalaman ka na Kristiyano, ang hatol sa iyo ay kamatayan, ipapatay ho kayo. So yung iba, dahil gusto nila iligtas ang kanilang buhay, itinatakwil nila ang kanilang pananampalataya kay Kristo.
Tawag sa English nito yung mga apostates. So ang posisyon dito, anong gagawin sa kanila? Tatanggapin pa, kung babalik sila sa Catholic faith, tatanggapin ba sila? Anong posisyon ninyo? Tatanggapin ba yung mga nagtakwil ng pananampalataya? Ano? Ang posisyon ni Cornelius ay tatanggapin sila, pero dapat may karampatang penitensya o parusa. Pero ito'y taliwas sa dalawa pang posisyon. Ang isang posisyon ay hindi na dapat sila tanggapin sa Catholic Church. Eh, tinakwil nila yung kanilang pananampalataya. Eh. Ang ikalawa, tanggapin sila, pero hindi na kailangan ng karampatang parusa o penitensya. Sinang-ayunan ang posisyon ni Cornelius ng ibang mga obispo, kaya dito pinanindigan niya ang kanyang posisyon kahit na may negatibong pagtanggap dito. Si Cyprian naman ay nagkaroon din ng negative na pagtanggap sa kanya noong dumating sa kanilang lugar, doon sa Carthage, Africa, ang pag-uusig sa mga Kristiyano. Dahil yung mga pag-uusig sa Kristiyano ay nagsimula sa Roma, ito ay kumalat sa iba't ibang lugar. Dumating ngayon sa lugar ni na Cyprian doon sa Carthage, North Africa. So, imbes na naisin ni Cyprian ang korona ng pagiging martir, kasi maraming gusto niya, no, maging martir. Pero siya hindi, dahil inaalala niya yung kanyang mga mananampalataya sa kanyang diocese. Kaya nagtago na muna siya habang pinapatnubayan niya ang mga mananampalataya sa kanyang diocese. At ito ay hindi sinang-ayun, ay binatikos. Binatikos ito ng kanyang mga kaaway. No? Pero gayon pa man, pinanindigan niya ang kanyang desisyon sa kabila ng mga negatibong pagtanggap dito. Pero sa bandang huli, siya rin ay namatay na martir. No? Nahuli siya.
Nahuli siya at ang parusa, kamatayan, dahil siya ay isang Kristiyano. So mga kapatid, hindi tayo makakaiwas sa mga negative na pagtanggap ng tao. Pero tulad ni Nina Cornelius at Cyprian, kailangan maninindigan tayo sa ating posisyon o desisyon kung ito ay nabuo sa tamang paraan. At ngayong panahon ng pandemic, dapat maninindigan din tayo. Anong paninindigan natin? Na dapat sundin ng lahat ng mga Pilipino ang ating health protocol. Tama ba? Dahil kung hindi, of course, magkakaroon tayo ng mga negatibong pagtanggap, no? Pero kung maninindigan tayo, ito ay sa ngayon ang paraan para humupa ang infeksyon ng COVID-19. So sana yan ang isang praktikal na bagay na magawa natin bilang pagsasabuhay ng halimbawa nina Cornelius at Cyprian na naninindigan sa kabila ng negatibong pagtanggap sa kanila.